Sinisikap ng People's Television Network Incorporated na mas mapabuti pa ang kalidad ng mga programa, balita at impormasyon para sa bayan. Humarap ang mga kawani at liderato ng PTV sa Senate Committee on Public Information and Mass Media tungkol sa estado ng PTV. Tiniyak ni PTV General Manager Annalisa Puod na mas pagbubutihin pa ng network ang layunin nitong maging isa sa mga top TV station sa buong bansa. Pero para makamit yan, kinakailangan ng dagdag na pondo, bagay na handang suportahan ng ilang senador. Ayon kay Senador Robin Hood Padilla, maghahanap siya ng paraan para matugunan ang mga problema sa PTV, kasama na ang modernisasyon ng gamit at tugunan ang pangangailangan ng mga empleyado.
Next year po, February, is the 50th year of PTV. So isa pa po yun sa mga pinaghahandaan namin because hopefully by that time, yung aming pong plano na maging number 2 sa buong Pilipinas and hopefully maging number 1 ay maumpisahan na po namin. So very ambitious projects po on the pipeline for PTV. That's the dream of the president. He informed us of his desire to make PTV the number 1 TV station po in the Philippines.
Of course.
I'm sorry po dun sa mga ibang station kasi ganun po ka-sharp yung aming goal, but that's our target and our intention po is to be number 2 <laughs> and to be number 1. Yan, nilalaksan ko na po yung boses ko. 101% commitment to do so.
I know you personally, masipag ka na empleyado. I used to work with her sa TV5 at nakita ko naman yung kasipagan talaga ni Miss Ana Puod. Ang purpose naman talaga ng PTV4 is para iparating yung mga programa ng ating gobyerno, far-flung provinces.
Dapat kayo mag number one kasi gobyerno kayo eh. Wala akong alam na bansa na hindi sinusuportahan ang kanilang government channel. Lalo na no, noong mga panahon ngayon, sangkaterba ang fake news. Dapat kayo ang namamayagpag.